Marso twenty-two, mil ochocientos noventa y siete. Tejeros Convention.
Ipinahahayag kong walang saysay ang lahat ng napagkasunduan dito.
Naging Director of Interior lang ang Supremo.
Ang posisyon na yan, para lang sa may diploma ng abogado.
Magpaumanhin ka.
Wala akong sasabihin.
Wag! Wag!
Bonifacio, itigil mo yan!
Ang simula ng wakas ng ama ng himagsikan. Abangan ang buong video mamayang gabi.